Buksan mo na isa. Digin. Yan, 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 yan. Maganda yan.
Ano to?
Sige, tignan mo. Galing yung Hong Kong. Ganda-ganda ng balot, oh.
Ay, Naruto.
Aba! Paborito ko to ah.
<laughs> Ano yan?
Ah! Naruto. Ayaw naman mabunot.
Wow, sa akin mo na! Yan, digin! Sirain mo.
Ah, alam ko na yan. Kwintas ni Naruto.
Aba! Konoha! Ayos. Thank you po.
Yung isa, yung isa. Yung mahaba, yan, yan.
Ito?
Wala mo ano yan.
Ano to? Ano to?
Wala mo.
Parang kulang ko to ah, kunay.
<laughs>
Oh. <laughs>
Ah, parang akin to ah.
Kunay?
Akin na lang to.
Kunay?
Wala akong mahanap na head protector dun eh.
Oh, malupit.
Akin na lang to.
Suot mo na para maging isa ka ng tunay na Konoha Ninja.
Susuot ko nga ito. Mamaya na.
Ayan, kay mama mo yan.
Kay mama to.
Hmm. Pinabili niya.
Ano kaya to?
Big, ah, bigat.
Ayan, pretzel.
Ano to? Tunay na kunay, daddy?
Hindi.
Tingin.
Ano naman to? Wow!
Ano yan?
M P three. Ewan ko lang kung M P three nga. Aba, oo nga.
Hindi, camera.
E- ewan ko. M P three nga eh.
Camera. Camera yan.
Oo nga no. Te, thank you ako mamaya kay mama.
Ano yan?
Thank you, daddy ah.
Ano? Ano to?
M P three.
Charger. May mga kanta na yan, kaya alam, ikaw na bahala magbago.
Akin na lang to. Kunay!
Suot mo na yung binili ko sa'yo.
Kunay!
Ayan oh, may t-shirt. Tignan
Ah.
Oh, ang galing ko.
mo nga kung kasya sa'yo.
Oo nga.
Kunay!
Ano size to, daddy? <laughs> Sinisira mo kaagad, R J ah.
Hindi.
Tignan mo.
Ang laki.
Tignan mo nga.
Ay, hindi. Okay lang.
Tignan mo nga. Suot mo nga, suot mo.
Kunay!
Aray!
Shh, R J.
Maingit na naman sa akin si Fernan.
Rakista.
Ang dami ko ng collection ng Naruto.
Naras ng takbaon.
Hindi ko alam yung size ng totoy mo eh.
Uy, Jay, wag yan sa puson.
Rasengan.
Uy, wag.
Manipis lang yan.
Rasengan to.
Malaki?
Ko, ayos lang. Gusto ko nga yung hip-hop na may lakista eh.
Ayun pa, maitim.
Pareho lang to ng size, Daddy.
Mm. Mas maliit yata isa.
Ha?
Mas maliit.
Eto?
Mm.
Dabet, kunay.
Mag-thank you ka na kay mama mo.
Tignan mo.
Nasaan?
Dito.
Ay, thank you po, Mama.
Kiss.
Mwah.
Ang haba na ng buhok mo, magupitan nga yan. <laughs>
Hindi po, naka, nagupit na to. Ah, eto ang uso ngayon, rakista, emo.
Kunay.
Ah, sige nga, sige nga.
Emo.
Emo, emo. Tignan ko nga. Ah, emo-emo ka pa.
Naruto!
Oh, tusok! Magaling na ako ah.
Yan.
Ayan, mas maliit, di ba? Sugar and spice.
Rakista yan.
Pa, isa muna post. Pambading. Ay, ano ba yan? Hoy. Go.
Pero nga anong kulay, R J? Huwag mo nga ihagis. Oh?
Psst, R J.
Ah.
Laki ng mata mo ah. <laughs> Huh?
Labas talaga yung mata eh. Pag tinignan mo sa gilid. Pakisuot nga, R J.
Yan.
Huwag na, R J. Nagiging horror eh.
Tin.
Happy birthday to, hindi to horror.
Antin.
<laughs> Pakisuot nga, R J, sa likod ko.
Ako na ang magtat...
Hmm. Hoy!
Hey, you.
Hoy! May tatak pa oh.
Siyempre, Konoha.
Hmm?
Tara, da.
Mm, nagpa-practice ka na naman. Hindi na si Bruce Lee.
Naruto naman.
Eh, eto, ano to, laro?
Wow.
Kaya ko na to!
Tapos hindi. M P three, may kanta na yata yan.
Oh.
Ano to, Daddy? Naka-charge na.
Mm-hmm. Testing mo na.
Kaya ko na yun. Laro tayo.
Nilagyan niyo to ng kanta, Daddy.
Uh-uh.
Mm.
Oh, mag-message ka na kay mama mo.
Uy, tinggot.
Mamaya na lang. Marami may magulo eh.
Laro tayo.
Magulo ni R J.
Ayo, wala naman. Do.